Subalit ayon kay Attorney Roque, ang kasunduang ito hindi na kinikilala ng humaliling Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya sa ngayon anya, mas agresibo na sa mga hakbang nito sa pinagtatalunang teritoryo ang China.
Mga taong bayan nakakaisa na po, talaga nahihirapan po sa dredging. Ayaw po nila ng dredging.
There are contractors that were approved by the governor and given permits and kontratas.
Napaka good news mga kalahi, 17 barkong dredger ng China na detained. Ayon sa Philippine Coast Guard, nang kanila itong akyatin at inspeksyonin, nadiskubre nilang kulang, kulang ang kanilang dokumento. Dredging activity o paghuhukay ng lupa ng mga barko sa dalampasigan ng Zambales pinatigil dahil napag-alaman ng Philippine Coast Guard na matagal na silang nag-ooperate na kulang ang kanilang papeles. Naku, may naamoy tayong hindi maganda mga kalahi, sinong opisyal ng Zambales ang nagpahintulot at managot sa gawaing ito? Panghaharas ng China sa resupply mission ng Pilipinas umabot na sa Kongreso ng Amerika. Ito'y isiniwalat ng Indo-Pacific Command Commander. Nakaalerto na ang US Forces at Armed Forces of the Philippines kung sakali mang may malakit agresibong hakbang ang China laban sa Pilipinas. Kahit anong estilong gawin ng China hindi magpapa, sindik at titigil ang mga Pilipino para sa Pilipinas. Zambales Governor Hermogenes Ebdane Jr., kinatigan ang dredging activity ng mga barko ng China sa coastal area ng nasabing probinsya. Napakalaking isyu ito mga kalahi, akalain mong nakapag-operate sila ng kulang ang kanilang mga dokumento, may mananagot talaga nito mga kalahi. Kung sino mang mga iyon ito ang ating aantabayanan sa gagawing Senate hearing mga kalahi, patungkol sa dredging activity na pangungunahan ni Senator Jinggoy Estrada. Ito pa mga kalahi, Kongreso ng Amerika handa na rin sa mga agresibong hakbang ng China sa mga barkong sibilyan na nakapaloob sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
We've seen in recent news accounts about the fact that Philippine fishermen are getting rammed in the East China Sea area and South China Sea area. Can you comment about whether there's any, like, even version of a mill-to-mill communication to try and sort of reduce these types of episodes and incidents, either with the Philippines and the Chinese Navy or the U.S. or Indo-PACOM?
So there are procedures in place to avoid dangerous and unsafe accidents. We've been doing it for decades. COLREGs is that current environment or procedural set of guidance. Additionally, with the PRC, the United States has a code for unplanned encounters at sea that should also separate and avoid those things. The Philippines can use those. They have communicated with the PRC, yet the PRC continues to execute this belligerent, dangerous, and aggressive activity to prevent Filipino fishermen from executing their rights inside of their exclusive economic zone at Scarborough Shoal. And they have also prevented the resupply of the Philippine forces on Sierra Madre at Second Thomas Shoal. Those are not based in legality. The 2016 tribunal has ruled that the PRC has no legal claim to the area of Second Thomas Shoal. Yet they continue to drive a perception that, and they articulate that that is Chinese sovereign territory. It is not.
China Coast Guard 5204. This is Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, MMOB 3002. In accordance with international and Philippine national laws, you are within the Philippine territorial sea in Municipality of Kalayaan.
Ma'am, info, moving na rin yung CTG, over.
You are endangering our security. Be advised to leave the vicinity immediately. Your actions will be reported and will be prejudice our country's relations. Stop these unsafe maneuvers and do not interfere with our activities inside the Philippine waters. Your action will be reported in the Municipality of Kalayaan.
Ma'am, info, moving na rin yung CTG, over.
You are endangering our security. Be advised to leave the vicinity immediately. Your actions will be reported and will be prejudice our country's relations. Stop these unsafe maneuvers and do not interfere with our activities inside the Philippine waters. Your action will
Mga taong bayan nakakaisa na po, talaga nahihirapan po sa dredging. Ayaw po nila ng dredging. Marami na po mga mangingisda ang naapektuhan. Hindi lang mangingisda, pati ang mga tao dito po.
Isa si Edgar Maboy sa mga mangingisda sa bayan ng San Felipe, Zambales, natutol sa nangyayaring dredging sa baybaying dagat ng Sitio Laoag at Sitio Tektek sa bayan ng San Felipe, Zambales. Ayon sa kanya, mula Enero hanggang buwan ng Marso, hindi bababa sa 10 barko ng China ang dumating sa kanila na naghuhukay at naghahakot ng buhangin. Ang masaklap pa nito, madalas ay 24 hours itong nag-ooperate at nagdudulot ng ingay na nakakaperwisyo sa mga estudyante at mga matatanda. Reklamo rin ng mga mangingisda, Apektado rin ang kanilang hanap buhay dahil ang mga bangka at lambat nila nahaharangan umano ng mga panghakot na Chinese vessel.
Kung tatanungin naman ang mga mangingisda dito sa nasabing lugar sa bayan ng San Felipe, mas gusto nilang itigil na talagang tuluyan itong dredging dito sa kanilang lugar dahil naapektuhan na sila sa kanilang paghahanap buhay.
Hindi na makatulog ang mga matatanda rito. Marami na po matatanda hindi nakakatulog dahil sa ingay ng barko. Isa pa po, ang barko, nabidyoan po namin, napakausok. Clean Air Act. Napakausok po. Sobrang usok.
Na-occupy ng aming mga fishing site, disturb ang aming navigation dahil ultimo mga pwesto ng mga mangingisda nadadaanan na rin ng mga barko.
Ayon kay Zambales Governor Hermogenes Ebdane Jr., nag-issue na siya ng temporary closure ng dredging operations sa lugar nitong March 14.
Even if I know, I'm not in a position to answer that. Wala kaming transaction nitong mga to. Basta may papakita siyang papeles, nagbayad na sila sa DENR, sa ano, meron yung pagka sa barko, yung ano, dahil di mo naman masusukat kung ano eh. So titingnan yung bagsak ng barko, yung mga businessmen ang kausap nila. Ang gobyerno, ang government institutions do not talk about contracts or transactions.
Sinabi naman ni Heidi Fernandez ng Zambales Ecological Network Incorporated na may kinalaman ang local government sa nasabing dredging activities.
There are contractors that were approved by the governor and given permits and kontratas. And then, itong mga contractors na ito, sila na ang bahalang nagkokontrata rin ng mga barko para ma-dredge nila yung lahar, no? But they're doing it sa dagat, sa shoreline, bottom of the sea, it's not the river. Again, I think you should call him of Halray Incorporated. Is the one who's supposed to know who they are. Bakit ganun karami yung mga barko? Paano nangyari na mga Chinese vessels yung nagde-dredging?
Samantala, pinunta na rin ni Senator Jinggoy Estrada ang sinasabing dredging sa San Felipe. Ayon sa senador, plano nitong talakayin at imbestigahan sa Senado.
Ang sa akin kasi, apektado yung, nababahala ko kasi apektado itong mga kababayan natin. Ito lang yung hanap buhay nila eh. Kasi pag patuloy sila mag-dredge dito, Wala na silang mapapagkunan ng hanap buhay. I've already submitted or passed a resolution in aid of legislation to investigate this dredging that is happening here in San Felipe. And I think it was already referred to the Committee on Environment and Natural Resources, which is headed by Senator Cynthia Villar. And I do not think we can tackle it by next week because we are going on a recess. Siguro after the recess, eh, siguro kakausapin ko Senator Cynthia to conduct the hearing.
Sa ngayon, pansamantala munang ipinatigil ng mga otoridad ang nasabing dredging operation.